Ayun oh, itlog. May nangingitlog na pero iisa pa lang ang nangingitlog. Yan, nakadalawang itlog na siya. Isa pa lang ang nangingitlog sa mga manok natin. At least, finally, nangitlog na guys. Yan na, umpisa ng ano, ang pagtsatsaga yan. Mapapakinabangan na natin ang ating mga manok. Yan. Yun, linagay sa pugad. Nangingitlog sila sa lupa. <laughs> Okay. Yan oh, medium size yung pangalawa. Yung una, small pa. Oh, loko-lokong rooster na to, pinupog niya yung nagkakasta. Oh. Okay mga kaagapay, yung gustong bumili po pala ng rooster ng Rhode Island Red, yan, pwede po kayong mag-PM sa ating page, sa ating messenger. Hanapin lang po ang ating Kaagapay Marin TV. Sa messenger po, mag-message lang kayo at mag-usap tayo about sa presyo ng Rhode Island Red. Pwede rin pang crossbreed sa mga native, pang upgrade. Okay, maraming salamat po. Ayan, nakita po ninyo, agresibo na ang ating mga rooster sa pagkasta. Kaya pwede na po silang pambreed. Maraming salamat po. Bye for now.